Ang diabetes ay maraming mapanganib na komplikasyon tulad ng pagkabulag, kidney failure, high blood pressure, alta presyon, at maging stroke. Kung mayroon kang type 1 o type 2 diabetes, inirerekomenda ko ang paggamit ng Golden Insu para sa agarang lunas. Ang diabetes ay lalong mapanganib para sa mga matatanda. Kung ang iyong pamilya ay may mga matatandang may diabetes, hayaan silang gumamit kaagad ng Golden Insu upang maging stable ang kanilang blood sugar. Ang labis na blood sugar ay humahantong sa mga mapanganib na komplikasyon. Sa kasalukuyan, pabata ng pabata ang mga taong may diabetes, sanhi ng hindi unhealthy o hindi pagkain ng mga masustansyang pagkain. Kung ikaw ay diabetic, limitahan ang pagkain ng mga matatabang karne, mga lamang loob, balat ng manok at limitahan ang pagkain ng confectionery o yung mga sweets at soft drinks. Bilang karagdagan, ang Golden Insu ay dapat gamitin para ma-stabilize ang blood sugar. Tutulungan ka ng Golden Insu na ma-stabilize ang iyong blood sugar hanggang sa 7% na hindi gumagamit ng iba pang paraan. Makakatipid ito ng pera sa mga gastusin sa pagpapagamot. Pagkatapos ng maikling panahon ng paggamit ng Golden Insu, mawawala ang mga sintomas ng diabetes tulad ng fatigue, panlalabo ng paningin, pamamanhid ng mga paa, labis na pag-ihi at magiging maginhawa ang iyong pakiramdam. At kung na-stabilize na ang blood sugar mo ng mababa sa 7%, salamat sa Golden Insu. Pareho ng mga pasyente na may type 1 at type 2 diabetes ay maraming gumagamit ng Golden Insu. Napakaligtas ng Golden Insu para sa iyong katawan. Salamat sa mga sangkap nitong natural na mga herbal. Bukod sa napakamura ng pambihirang produktong ito, hindi mo na din kakailanganin gumastos ng sobra sa pagpapagamot ng diabetes. Nakakasiguro ka sa kalidad ng Golden Insu dahil ito ay inaaprubahan ng FDA. Bukod dito, isa rin itong produkto na sikat na sikat sa mga diabetic sa Japan. Alam naman natin na ang lahat ng ang Japan ay ang pinakamataas na life expectancy sa buong mundo. Salamat sa mga dekalidad na produktong pangkalusugan.